Sa kasaysayan at kultura ng Pilipinas, ang pagiging Pilipino ay mayaman at puno ng kahulugan. Isang katangian na kapansin-pansin sa mga Pilipino ay ang kanilang kasipagan. Mula sa mga magsasaka sa bukirin hanggang sa mga propesyonal sa mga tanggapan, ang dedication at sipag ng bawat Pilipino ay nagbibigay daan sa pag-unlad ng bayan. Ang kultura ng pagtatrabaho ng mga Pilipino ay nakaugat sa malasakit sa pamilya, at bawat pagod ay sinisilayan ng pag-asa at pangarap para sa mas magandang bukas. Sa likod ng bawat tagumpay, nandoon ang pawis at hirap na pinagdaraanan. Isa pang kahanga-hangang katangian ng mga Pilipino ay ang kanilang pambihirang pakikipagkapwa. Kilala ang mga Pilipino sa kanilang warm welcome at hospitality. Mabilis tayong kumikilos upang tulungan ang kapwa sa oras ng pangangailangan, at kahit sa simpleng paraan, nakikita ang diwa ng bayanihan. Ang mga handog ng ngiti at pagtanggap sa ibang tao, lalo na sa mga bisita, ay tila isang pagsasalamin ng ating puso na punong-puno ng malasakit at pagmamahal. Ang pagkamalikhain sa mga Pilipino ay isang aspeto na nagbibigay ng kulay at lilikha sa ating kultura, mula sa masining na pagkakagawa ng mga handicraft, traditional na sining at pati na rin sa mga modernong likha. Ang kaisipang mapamamaraang ito ay naglalarawan ng ating yaman sa pagkakaisip. Ang mga prosesong ito ay nagpapakita ng karakter ng mga Pilipino na hindi lamang umuunlad, kundi kayang magpahayag ng kanilang animoy makulay na pagkatao sa anumang uri ng sining o pagbibigay anyo. Ang pagmamahal sa pamilya ay isa sa mga pundasyon na bumubuo sa pagkatao ng mga Pilipino. Sa bawat kaganapan, mula sa simpleng salo-salo hanggang sa mga malaking pagdiriwang, ang pamilya ang sentro ng lahat. Ang mga tradisyonal na kaugalian at pagdiriwang ay patunay ng pagkakaroon ng matibay na ugnayan at epekto nito sa atin bilang mga Pilipino. Ang mga alaala ng sama-samang pagkain, kasiyahan at pag-ibig na ibinabahagi ay isang simbolo ng ating walang hanggan na pagmamahalan at pagsuporta sa bawat isa. Sa kabuuan, ang mga katangian ng pagiging Pilipino ay hindi lamang nakaugat sa ating kultura at kasaysayan, kundi pati na rin sa ating mga puso. Ang masipag na trabaho, pakikipagkapwa, pagkamalikhain at pagmamahal sa pamilya ay mga diwa na bumubuo sa pagkatao ng bawat Pilipino. Ang mga katangiang ito ay nag-aambag sa ating pagkakakilanlan at nagbibigay diin sa ating papel sa mas malawak na komunidad, patuloy na tinutuklas ang ating likas na galing at husay bilang isang lahi na nagmamalaki sa sarili nito.
Thanks for watching. If you enjoyed this video, please subscribe to Always Mabel Canada and click the notification bell to get notified every time we upload all the amazing videos. See you next time.